Hello guys! Andito na naman ulit ako. Si Philbang. Ang video kong ito ay tungkol po sa may nag-comment sa akin. Kasi nag-post po ako nung last month yata yun. Tapos ito may napansin na yung Kuwait Embassy stamping process. Ito po ay may nag-comment. Ang sabi niya po sa comment na, "Hello po ate, kapag dito ka magpakasal, ano po ang unang requirements? Sana masagot po kasi nagbabalak po kami na magpakasal ng boyfriend ko na ibang lahi." Okay po, sasagutin po natin yan. Ang unang-unang requirements po na kukunin ninyo ay singleness with red ribbon. Sa Pinas po ito makukuha. Red ribbon, pero sa ngayon is apostille na po. Yan po ang kailangan na singleness with apostille. Tapos, parent consent kung kayo ay Muslim. Tapos, pangatlo po ay if ever converted of Muslim, kung kayo ay po ay balik Islam. Yun po, kailangan natin yung certificate. Kailangan din po ng passport I D, yung passport copy or civil I D. Yan din ang kailangan para pwede ko, uh, para pwede kayo magpakasal dito. At kung kayo naman po ay Visa twenty, kailangan din ninyo ng civil I D ng inyong employer at papirmahin na rin ninyo para patunay na pumapayag yung amo ninyo na magpakasal kayo dito. Pero ako is nagpakasal ako doon sa Pinas. Ako at yung asawa ko na ibang lahi, doon kami ikinasal sa Pinas. Tapos, nung bumalik na kami dito kasi sa Pinas is kung foreigner yung husband mo, is hindi natin makukuha na kaagad yung sa N S O, yung P S A ngayon, sa, kung hindi natin ano, one year. Kasi wala pa tayong record kung foreigner yung husband natin, kung hindi tayo abot ng one year. Kung local lang, parehas na Pinas, parehas na Pilipino, is only three months, may record na po kayo sa P S A. Pero kung foreigner, aabot ng one year. Kasi kami nung after three months, nagpasilip po ako na wala pa pong record. Tapos nung bumalik na kami dito sa Kuwait, May nagsabi sa akin na kailangan daw na after one year. Tapos nung after one year, nagbayad po ako, nagpasilip. Tapos nakita na may record na po ako. Tapos nagpakuha ako sa kapatid ko sa yung P S A. Tapos naggawa ako ng authorize kasi kailangan na may authorize po kayo para ma-release yung P S A. Tapos nung nagpagawa, nung kinuha na yung P S A, tapos mismo yung kapatid ko ang nagpagawa, nagpa-apostille. Nung nagpa-apostille na, pinapa, pinorward na dito sa Middle East. Nung nandito na po sa Middle East, is pinuntahan ko yung sa embassy, dala-dala ko po yung mga ano. Pero kailangan unahin ninyo, magpagawa muna kayo ng translation. Yung marriage contract ninyo is kailangan magpa-translate kayo bago kayo pumunta ng Philippine Embassy. Pag nandun na sa Philippine Embassy, kailangan bitbit ninyo yung mga document ninyo para hindi na kayo pabalik-balik. Tapos kukuha kayo ng number doon sa baba. Tapos, akyat kayo para sa second floor. Tapos, kukuha kayo ulit ng number doon. Tapos, magbayad lang kayo doon ng eleven K D. Tapos, ipakita ninyo doon yung document ninyo na marriage contract. Tapos, yung translation at saka yung galing na sa P S A at saka nagpagawa na yun ng apostille. Tapos after na ibigay ninyo yung mga document doon, tapos tatanungin kayo kung gusto ba ninyo na regular or R A S. Depende na yun sa inyo kung anong gusto ninyo, kung kailangan ninyo. Tapos yung nagpagawa na ako, nagbayad na ako, nagantay ako, is pwede naman yung husband mo na lang ang kukuha kasi ako nagtatrabaho ako sa loob ng bahay, hindi ako pwede naman na always na lalabas. Kasi yung husband ko is sa labas nagtatrabaho, siya na ang kumuha sa P S A, ah, sa ano, sa Philippine Embassy. Tapos, nung tapos na kinuha, pinuntahan ko na naman doon sa Suwaiq, doon sa doon na sa embassy ng dito sa Kuwait. Tapos nung pag bayad ka doon ng five K D, doon ka rin na magbayad ng five K D. Pero dito kailangan scan it. Hindi pwede na bayaran mo na cash. Tapos nung tapos na ako, automatic lang dyan is stamping lang din ang kailangan nila. Stamping yung ano, document mo. Kasi kailangan yun ang ano, yung original. Tinitignan nila ang original.
After na pag ano, okay na yon is pwede ka na magpagawa ng I D. Kailangan yung I D is gaya ganito. Na yung sa harap, wait. Ganito na po ang kailangan. Kailangan pag magpa-translate muna kayo na ganito. Ito. Hindi makita. Ganito is ipatranslate ninyo. Doon ito sa Hawali. Bale, dalawa ito kasi ito yung marriage contract. Ito, pa-translate kayo bago kayo pumunta sa ano, sa Philippine Embassy. Tapos, pag ma-endorse na ninyo yung document ninyo doon sa Philippine Embassy is ganito na. Ito na po, may seal na po siya. Ito ang ibibigay. Tapos, ito oh. Ito ang mga, yung marriage contract namin. Ito na po yung apostille. Ito. Ito ang pinirmahan ng Philippine Embassy. Tapos, naka-stamping lahat yan dito. Tapos, ito ay may pirma na. Dito na po nakapirma ang ito oh, is Philippine Embassy. Ito po ang Philippine Embassy dito sa baba. At ito naman dito sa Kuwait ang nagpirma. Tapos pagtapos na po kayo is pwede na kayo magpagawa ng I D. Ito po ay dito sa likod ipa, para magpagawa kayo ng laminate ito. Tapos yung sa harap naman is ito. Ito sa harap. Tapos yung dalawang pirma, naka, dalawang stamping is dito sa likod. Tapos ito sa harap, dito sa likod yung stamping. Tapos magpagawa kayo ng maliit na I D na wallet size, ilaminate ninyo, ipalaminate ninyo na dalawa para isa sa husband mo, isa rin sa'yo. Kung anytime na makalabas kayo, saan kayo pumunta, na may checking, may katibayan po kayo. Yan lang po. Maraming maraming salamat. Sana po nasagot ko po yung request mo na nagtanong ka anong mga dokumento. Maraming salamat po and God bless. More powers to come. Thank you.